Hello ka-O F W! Itong vlog na to ay about sa culture and ugali ng mga Israeli. Dun sa previous vlog ko, parang hindi ko ata na-elaborate masyado. So ngayon, pag-uusapan ulit natin. Ang mga Israeli ay may YOLO mentality ang mga yan. Naniniwala sila sa life is short. Uh, kaya they live to the fullest talaga. Mahilig sila sa mga parties, eating out, sa cafeteria. Yan, mahilig silang tumambay sa mga cafeteria. And mahilig silang mag-travel abroad. Lalo na kapag bakasyon ng mga bata sa school, ang daming tao sa Ben Gurion. And madalas silang pumunta sa bandang Europe. Sa Asia naman, madalas silang pumunta sa Thailand or India. Ang mga religious people kapag pumupunta sa ibang bansa, lalo na kung walang kosher foods dun sa pupuntahan nilang bansa, yung isang maleta na yan punong-puno ng pagkain, mga canned goods or mga bread. Yung mga non-religious naman, ay sarap na sarap sila sa bacon. Itong mga Israeli ay very family-oriented talaga yan. Uh, inuuna yung family. Actually, ang mga Israeli ay mga independent person. Pag nag-asawa ang anak, bubukod na yan sa, sa nanay at tatay. Pero hindi ibig sabihin wala nang pakialam yan. Everyday tumatawag sa telephone. Te- telephone's life, ayaw nilang may naghihintay na nagri-ring yung phone, na nagri-ring ng mahaba. And then, every week, bumibisita yan. Every Shabbat. Or kung hindi naman sila makapunta ng Shabbat, um, middle of the week pupunta yan. Basta bibisitahin nila yung kanilang magulang. Ito yung talagang uh, maganda sa mga Israeli. Ito pa yung isang ugali ng mga Israeli, yung pagkaprangka nila. Sasabihin at sasabihin talaga nila kung ano yung gusto nilang sabihin sa'yo. Minsan kapag nakikipag-argue na sila sa'yo or nakikipag-away na, um, nakakapagsalita sila ng masasakit na salita, kahit ikaw, minsan nakakapagsalita ka rin ng masasakit na salita na galing sa kanila. Um, kasi tayo mga Pilipino, di ba? Uh, kinikimkim natin kapag nakakarinig tayo ng masasakit na salita. Pero sa kanila, hindi. After nyong mag-away, kahit ano man yung salitang uh, binitawan nyo doon, parang wala lang sa kanila, parang baliwala lang. Um, tapos malumanay na silang magsalita, nag-I love you na sila sa'yo.
Yun, yun yung dapat na ugali na kailangang i-adapt ng isang caregiver. Yung wag mong kimkimin yung mga masasakit na salita kasi wala, baliwala lang sa kanila yon. And dapat maging prangka ka rin sa kanila. Uh, minsan kasi alam na nila kung ano yung kailangan mo pero ayaw lang nilang magtanong. So ikaw mismo yung dapat magsalita kung ano yung concern mo. Mag-demand ka kung ano yung mga kailangan mo. Ito, yung ugali na to ay para sa mga religious. Um, every morning, afternoon, and dinner. Yan, nagdarasal ang mga yan. Uh, kahit saang lugar sila, kapag oras ng kanilang prayer, talagang isasantabi nila yung ginagawa at magdarasal at magdarasal sila. They believe in God the Father, uh, God of Abraham and Moises. Hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. They believe Jesus Christ as a good prophet. Um, pero naniniwala sila kay God the Father who created the universe. Yun, napakamadasalin lang nila. Yung ibang mga Israeli is very open-minded. Modern ang environment dito. Um, actually, Tel Aviv is one of the largest gay communities of the world. Sa katunayan, every year may gay parade dito na ginaganap sa Tel Aviv. Um, yung mga L G B T Q, malayang-malayang magladlad dito sa bansang Israel. Hindi to tayo sa war situation, yung customer service nila. Kapag pumunta ka sa medical clinic at magpapa-schedule ka ng halimbawa, ultrasound, x-ray, or check-up sa mata or something, uh, ang tagal ng ibibigay nilang schedule sa'yo. Minsan after a month, two months, three months mo palang pwedeng gawin ang mga yan. Uh, ito kasi mga health benefits namin dito sa bansang Israel is libre. So maghihintay at maghihintay ka, magtitiis ka talaga. And then sa hospital naman, kapag may emergency kayo ng amo mo, sa emergency room, ang tagal nilang ibigay yung resulta ng blood test. Uh, kung i-confine ba o hindi, ang tagal. Ewan ko kung bakit, hindi ko alam kung kulang yung staff, kulang yung mga nurse, kulang yung mga doctors, medtech, or something. <laughs> Ewan ko. Tapos, dito naman tayo sa mga groceries. Lalo na yung mga cashier. Ang tagal ng pagpapunch nila. Kasi, puro sila cellphone. Minsan, nagpa-punch sila, may kausap sila sa phone, o kaya naman, um, re-replyan muna nila bago nila i-punch yun.
Ang layo lang ng customer service natin sa Pilipinas dito sa bansang Israel. Ewan ko bakit hindi sila nakafocus sa trabaho nila or hindi yung maganda yung pakikitungo nila sa mga customer. Tapos dito pa, kapag kukuha ka ng sahod uh, sa post office, ang tagal uh, sabihin yung number mo. Kasi, una pa, inuuna nila yung chikahan nila. Yung mga teller, nagchika-chika muna yan. <laughs> Hindi ko alam bakit ganito yung kanilang uh, pamamaraan ng kanilang mga empleyado. Kasi tayo, uh, talagang dedicated tayo sa work, di ba? So, yung customer is always right, sabi nga nila. Pero dito, hindi. Hindi. Hindi ka pwedeng magreklamo na ang tagal mo. Hindi. <laughs> Maghihintay at maghihintay ka talaga. Yun, ito lang yung mga worst, yung customer service ng bansang Israel. Dito sa bansang Israel, may isa pang magandang uh, katangian ang mga Israeli. Dito, pantay-pantay ka. Hindi ka mayaman, hindi ka mahirap, hindi ka maputi, hindi ka maitim, hindi ka pangit, hindi ka maganda. Walang discrimination dito. Kahit ano isuot mo, okay lang. Hindi ka nila uh, kakantsawin. Ito yung pinaka, isa sa magandang kaugalian nila. Sabi ko nga, ang mga Israeli ay hindi sila perpekto. May uh, good and bad side sila. Pero, ang importante dyan, hindi sila marunong manakit. Yun, sana may natutunan kayo about sa mga Israeli and sa kultura nila. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.